Ruling, partner, na binigay sa atin. Actually, walang binigay sa atin yung ruling na to. Hindi sinabi na atin yan. Ang sinabi na ruling, kasi ang dinemanda natin dun, actually, tinututulan natin yung 9-dash line. So, ang sabi po na ruling, tama, hindi sa inyo yan. Sabi, inaangkan kasi ng China lahat eh. Ayon sa ruling, hindi inyo yan. Kaya actually, ang ruling, ano lang, status quo lang. So, ibig sabihin, yung claim natin, claim pa rin natin. Yung claim ng China, claim pa rin nila. Walang sakupan. Yun lang, hindi binigay sa atin yun, partner. Walang binigay sa ating teritoryo. As is lang. Ang sinabi lang nila, huwag niyong angkinin yan China dahil hindi inyo yan. Yun kasi yung dinimanda natin. Totoo ba to na sa China to? Sabi ng arbitral ruling, hindi sa China yan. Kaya as is lang tayo. Sa makatuwid, partner, ang pinakamalaki pa rin natin pagkakamali dyan, yung panahon pa ni PNoy na wala tayong ginawa habang nagtatayo sila ng mga sinasabi mong mga ano na, isla, yung artificial land. In fact, ang nakakahiya, in fact, sa atin pa kumuha yan ng mga pantabon. Alam po ng mga